Masarap yun. Isla ng San Miguel, kaliwa, yung banda doon, Isla ng Cagraray. Tabaco Pier. Low tide nga lang, sarap sana maligo. Oh.
Ayaw na
Wala, tatago, kalahati lang talaga. Hindi. Ito yung kaaway ng drone. <laughs> Naghahanap ng mga... <laughs> Ayan ang kaaway, di ba? Hindi. Mayayari tayo dyan. Pero ang linaw ng dagat, oh. Sarap siguro pag tatawid ka na talaga dyan. Ito yung Natunawan Island.
Oo. Kaya pala yan.
Oo, hindi pwede tirahan na yung tao.
Kaya
Walang nangyari na kaagad.
kapag ay nakatakbo si, kung bakong maalis na si Lola Tusay, dahil ako uwi na ako. Ano yung tungkol ko na talagang nangyari?
Diyan kayo nakatira.
Oo, sabi. Kwento ni Mama, may narinig daw silang malakas na daw dagundong. Sabi daw ni Lola, dada mo ngayon dyan, dalaga na. Dahil tayo mapatahan mga daming dahil sa hupon.
Tayo na, ikutin nga natin ito diretso doon. Ay, magpakita ng view ni Mayon ngayon, ha. Ganda ng kalsada, oh. Sana kung natuloy ito. Hanggang doon na sa Binitayan. Hindi ko nga alam, eh. May balita na napunta sa ibang project yung budget dito nung naghihingalo si, siyempre, humina na yung matandang lagman. Na-relocate yata ng iba. Sabi, chismis. Pero basta ito maganda, oh. Dati nung uwi ko nung nakaraan, kumpaya putol ko yan dyan sa unahan, ewan ko lang ngayon kung wala na, hindi na nga. Ayos na, ayos na.
Ayan, Tabaco Pier. Tabaco Port. Yung biyaheng Catanduanes. Ganda ng dagat dito. Sa tabi mismo ng pier. Gandang panahon, kitang-kita mo yung San Miguel Island. Kaya ang natututukan kong yan is San Miguel Island. Tapos yung bandang kanan ko, ayun, may parang bundok na yun, Cagraray Island naman. Tatawid talaga tayo doon. Ganda na ng kalsada. Ayan, pa San Roque. Ayan na, San Roque Pier. San Roque Port. Wala pa. Wala ng barko. Sarado na yata digdi. Ganda. Wala pa. Yung mga galing Cagraray, wala pa. Ito yata, pauwi na oh. Ang lapad pala nito. Ang ganda ng pagkagawa ah. Jogging, ikot-ikot, kung ano man pwede mong gawin dito. Diretso nga tayo doon.
Mga kababayan ko dito sa Bicol. Sarap maggala ngayon dito. Oh. Pero gumanda ng ganito ng kalsada. Linis. Hindi ko alam kung hanggang saan to. Direct. Oh, may basketball court pa. Hindi yan. Oh, yan. So, ibig sabihin yan, ang kay Candano, hanggang saan lang to. Tignan natin. Pero ang ganda dito mag-jogging siguro sa gabi, oh. Kumpleto sa ilaw. Sana all. Parang Cabuyao lang. Ay, sa Cabuyao nga, medyo malalayo-layo pa. Pero maliwanag. Ang sexy. Ay, ito. Dead end na. Abutin natin hanggang dead end. Ay, wala na. Oo. Kasi nga, ayun, oh, pasukan ng barko ng dry docking ng itong Candano. Eh, mas nauna yan kaysa project na to. So, kailangan nilang mag-adjust. Hanggang dito na lang talaga. Kasi kung matuloy, saan dadaan? Di naman pwede harangan yung daanan ng barko. Kasi ang barko hanggang doon, pasok doon. O, ayan, oh. Hindi pwede. So, hanggang dyan lang siya. Okay. Sayang. So, ang gagawin ko ngayon, ikot-ikot lang ako sa Tabaco. Ngayong umaga, papakita ko sa inyo yung mga posibleng makita nyo kung sakaling kayo naman ang gagawin dito sa atin. Kung makikita natin dito ang pagbabago sa Tabaco. Mula nung umalis ako dito noon, ang laki na ng pinagbago.
Oh, ganda ng ano, oh. Pag galing ka ng isla, kahit saan ka na pala dito, pwede. Linaw pati ng dagat, parang sarap bumiyahe. Mag-aalas 8 pa lang, 10 to 8. Ang ganda ng panahon, no? Sarap magbilad. Alam niya, magbibilad lang ng likod yung angkas ko dito pa sa seaside ng Tabaco. Sosyal. Gagawin naman tayo sa may palengke. Mamaya, ikot muna tayo dito. Ikutan ko lang yung mga dating lugar na dinadaanan ko nung araw. Pwede tayo magpa-welding ki ilisi. Wala na magpa-welding ang ilisi. <laughs> Ah, pa-welding ako kang ilisi. Na, ba na? Ay.
Halawigon pang pista. Inamayan mo.
Eh, may kasabay, napasabay na eh. Ang ganda lang manakbo sa probinsya, ang lamig ng hangin. Ayun, Malilipot. Nakita ko na ang signage. Ayan na. Malilipot. So, San Isidro na yan. Barangay San Isidro. Isa sa mga sikat dito sa Malilipot, marami na rin yatang pumupunta. Yung mga falls na nandyan sa may bandang Santa Teresa. Busay Falls pala. Nakapunta Na rin ako doon dalawang beses. Busay Falls, tapos meron pa, may katabi pang falls yun. Ganda pa ng mga halaman dito, yung mga kahoy ano. Kaso si Mayon talaga nakatago. I love Malilipot. This is my hometown. Sa unahan natin ng konti, nandyan yung accident prone area. Ang daming na-accident dyan. Kaya kailangan siguro pag dadaan ka dito, bilisan mo para matakasan mo yung <laughs> makatakbo ka kaagad sa disgrasya. <laughs> Walang iya. Palusong kasi ito na hindi mo mahalata masyado. Masikip, may biglang sasalubong sa'yo, yun na, bagag.
Lalaparan yung San Jose Bridge. Pag di nilalaparan ng San Jose Bridge, pag ako pa-Legazpi diretso, pero pagka pa-Bacacay, kaliwa. Dito tayo sa kaliwa. Paalala lang pala, yung mga mag-iikot-ikot sa Tabaco pagdating sentro. Yung dating nagagawa niyong nakatsinelas at walang helmet, bawal na rin. Mahigpit. At pag kayo natikitan sa Tabaco, ang ginagamit nilang ticket, hindi Tabaco City, provincial. Oo, pupunta ka pa ng Kapitolyo ng Albay para doon ka magtubos. Kaya ingat-ingat na lang. Naitip din sa akin kagabi. Kasi balak ko nga lumabas sana kagabi. Sige, sige. You know, nagpakita yung kapraso. Ayos. Kita, oh, bundok. Oh, kita mo yung Albay Gulf. Albay Gulf. Dagat. Yung tatawiran natin bukas. Dito, accident prone area ang lugar na to. Kaya dito, pagka magdadrive ka dito ng motor o kahit ano, ganito lang takbo mo, dahan-dahan lang. Makakaiwas ka sa aksidente. Ngayon, kung ayaw mo naman, kung gusto mong mas madali ka makaiwas, bilisan mo ang takbo para matakasan mo yung... Pag dito, drive with caution dapat. Hindi pwede dito yung basta-basta ka lang bara-bara, madulas ang kalsada ba, bulusok oh. Yan, ganyan, para makaiwas ka sa disgrasya dito. Bilisan mo ganyan. Bilisan mo pa para walang-wala talaga, hindi ka mahabol ng disgrasya. <laughs> Joke lang.
Gusto nilang subukan mga motor nila, i-try nila dun sa from here to, lagay mo na, Laguna, o Batangas, Quezon. Testing yung bilis at tatag ng motor. Sa akin, mabagal to eh. Hindi ko kaya yung mga takbo nilang yan. <laughs> Bakit ka natawa? <laughs> Para, ano, parang tunay. Tunay ah, kita mo naman takbo natin, oh. O teka, may nakatutok sa atin. <laughs> Baka tayo eh. Baka tayo itulak. Bagal mo ah. Eh, kanina lang nagpakita ng yung nguso lang. Ayun. Picture. Ayan. Ilag lang ako. Saan na tayo?